Picking up the pieces of my mind, baby.
Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. For today's video na i-share ko po sa inyo guys, magpupunas ako nito mga pintuan. Guys, yung mga partition ko, ayan, pupunasan ko yan guys. Let's go!
At magpupunas na po tayo ng mga pintuan ng cubicle ko. So ayan po guys, yung gamit natin kulay dilaw na basahan, pero dapat kulay green yung gagamitin ko guys. Pero mamaya po guys magpalit tayo ng basahan. Tapusin ko lang po yan yung pinupunas ko. At bakit ba hindi pa tayo naka-hairnet guys? So close pa naman ang mall, kaya yan hindi po tayo naka-hairnet at bagsak na bagsak pa po yung buhok natin. So mamaya pag malapit na magbukas ang mall, mag-aayos na po kami niyan. Medyo maalikabok na po kasi ang mga pintuan natin, kaya kailangan punasan. So araw-araw ko naman po yan guys, pinupunasan yung aking mga pintuan. At patingin-tingin nga po tayo dyan sa camera natin guys, kasi nilapag ko lang naman yung cellphone ko para makapagbuo na naman po ako ng vlog. Para guys may mai-content na naman po ako, kasi guys monetize na po yung aking page, kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Kaya kailangan araw-araw tayo mag-upload. So ito lang naman guys ang laging na mai-upload ko sa aking trabaho. Mai-share ko man sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko araw-araw. Dahil ito naman po yung aking trabaho. So ito lang naman din po ang aking mai-upload sa araw-araw. Ito lang po dahil ako, ako po ay isang housekeeping sa isang mall. Pero guys, nagpapasalamat pa rin ako dahil ako ay mayroong trabaho at syempre sa araw-araw na ito, ito'y makakatulong sa akin, sa aking pamilya. Magsipag lang tayo at syaga, maabot din natin yung ating mga pangarap sa buhay. At ganun pa man, kailangan lang talaga natin magtrabaho, magsipag. Balang araw maabot din natin yung ating mga pangarap. Kailangan lang natin ituloy, diretso lang tayo. Maabot din natin yun mga guys. Medyo marami-rami pa po ang aking pupunasan. So limang cubicle po yan guys, at limang pintuan din po ang aking pupunasan dyan. Syempre yung mga partition ko po dyan, pupunasan ko din yan guys, para matanggal po dyan yung mga alikabok-alikabok na nandyan po. At ayan po yung sa taas guys, pupunasan ko po din yan mamaya. Dahil ako lang naman po ang nagbibideo, so ililipat naman po natin yung camera natin yan guys, kung saan na naman po tayo banda magpupunas. Ganun lang po yung ginagawa ko guys para makabuo ako ng video. At dito na naman po ako sa kabilang pintuan, so magpupunas naman po ako dyan kasi madami-dami pong cubicle ang pupunasan ko. At mamaya-maya po yan guys, mag-aayos na po kami bago magbukas ang mall. Mag-hairnet na po kami niyan guys, ngayon lang po yan kasi close pa naman ang mall. So medyo basa-basa pa yung buhok at hindi pa po kami nakapagsuot ng uniform. Pero mamaya guys, mag-aayos na kami, magsusuot na po kami ng uniform. At tuloy-tuloy pa rin po tayo magpupunas guys. So madami-dami po talaga yung pupunasan ko. Hindi matapos-tapos yan guys ang aking pinupunasan kasi napaka dami po kasi ng cubicle dyan. Limang cubicle po yan ang pupunasan ko ng pintuan. So ayan guys, kailangan lang natin magtrabaho, sipag at tiyaga lang talaga guys. Alam natin na balang araw, Maging successful din tayo. Kaya sa lahat po ng nanonood at nag-share ng video ko, nagpapasalamat po ko sa inyo. Dahil at, at lagi lang tayo mag-pray dahil alam naman ni God ang mga ginagawa natin at alam natin na nandyan siya laging magagabay sa atin para mabigyan niya tayo kung ano man yung mapangailangan natin sa buhay.
Sa
At hindi pa nga ako tapos guys magpunas ng ating mga pintuan. Madami pa akong maikukwento sa inyo at masishare dito sa trabaho ko. At malapit na natin matapos mapunasan ang mga pintuan ng cubicle at ang partition natin guys. So ayan na po, nilalabhan na po natin yung basahan at yan po talaga guys yung ginagamit naming basahan, yung kulay green.
And bye bye guys. See you in the next vlog. Maraming maraming salamat ulit.